pagsampa mo ng 22. Sasampalin ka ng buhay na akala mo dati chill lang. Malalaman mo na yung mga salitang hindi pinupulot ang pera na dati ay naririnig mo lang sa mga magulang mo. Magtatrabaho ka, magbabayad ng tubig at kuryente. Tapos trabaho, trabaho ulit, paulit-ulit. Mamimis mo yung batang ikaw. Musmos, walang alam sa mundo. May mga gabing bibilangin mo ang oras ng tulog mo kasi akala mo makakatulong ito. Gigising ka para kumayod, manap ng pera. Perang akala mo sapat na. Pero dahil sa ka, wala kang magagawa kung hindi tanggapin ang katotohanan ng ganito ang buhay. Katotohanan ng dahil malaki ka na, malaki na rin ang bigat na papasanin mo. Dahil ngayong 22 ka na o 23 o 25 ka, malalaman mong hindi ka nalang nabubuhay para sa sarili mong pangarap. Real talk yan.